Maayong gabii, mga igsuon, sa ikaunom na karon nga adlaw sa atong simbang gabi, ang Ebanghelyo naghisgot kabahin sa pagbisita ni Santa Maria kang Santa Isabel nga iyang paryente nga buros pod kang Saint John the Baptist. Lami kaayo ang pamati, no, basta mabisitaan ta, no? Kana bitaw mutambong ta og alumni homecoming kung asa ta mi-graduate sa atong pag-eskwela. Ang atong mga classmates bisan busy, kapoy sa tagsa-tagsa katrabaho, mibisita. Di ba pag uli nato, nindot kaayo atong pamati, mura tag na recharge. Kana pong clan, ang mga paryente nato gikan sa lagyo manguli aron mo bisita nato. Pag uli ay na, bisan kapoy, bisan naguol ta, bisan gimingaw ta, pero we are never the same again. Bisan gani kanang maospital ta, nindot ang pamati, no, nga naay mibisita nato. Diri sa Ebanghelyo, pagbisita ni Mama Mary nga buros kang Kristo, imagine ha, lipay kaayo si Isabel nga bisan gani ang bata nga wala pa'y buot nga naa pa sa iyang tiyan, milukso sa kalipay. Maunay nindot kaayo nga epekto anang visitation. Mga igsuon, kabantay ba mo kung pangutan-on ta mo, what is the most wonderful time of the year sa imong kinabuhi? I am sure mutubag mo, Christmas, Father. Tinuod, kanang lahi ang atong pamati, lami ipanghatag, no? Nindot kaayo gaan, malipayon ta, excited ta sa Pasko. The same reason, mga igsuon, nganong malipayon ta sa Pasko? Kay kanang panahon na mauna ang atong paghandom sa pagbisita ni Kristo gikan sa langit diri sa kalibutan. Maunang sukad sa iyang pag-anhi dinhi, pagpakatao, kuyog nato, kabantay mo, we are never the same again. Dili ta mo surrender panahon sa problema because gitagaan na ta sa paglaom ug di na na mawala. Wow, kanindot mga igsuon. Mao nang ang akong pangutana, unsay nakapa-excite nato sa Pasko?
Unfortunately, ang atong itubag, pagkaon, inom, saba-saba, pabuto. Mga igsuon, murag nawala na ta sa passing. Honestly. Because ato daw balikan be, ang original nga Belen two thousand years ago. Naa bay nagpabuto? Naa bay gasaba-saba, nag-inom, pagkaon? Mga igsuon, ato sigurong balikan nga ang original nga Belen, ang original nga Christmas, Silent Night, Holy Night, all is calm. Kana man, mga igsuon, dili man saba. Mao nang siguro balikan siguro nato ang original. Naa ako'y suggestion. Sulay daw ni ninyo. Kar- karong twenty-four, mga five minutes before mag alas dose sa December twenty-five. Di ba, saba man ta motagbo ana, Merry Christmas, turotot, pabuto, ngaon, inom. Unsa kahagbalik tas original? Akong suggestion mauni, five minutes before twelve midnight, sirad-i ang inyong puwertahan tanan. Dayon, tipok mo, kamo pamilya, tipok mo atubangan sa inyong bilen or kung wala mo'y bilen, sa inyong altar. Dayon, himua kining solemne kaayo pagampo mo isip pamilya. Dapat tanan mo istorya. And take note, walay mangayo. Puros magpasalamat. Sugod sa Papa. Example, Lord, salamat Lord sa maayong trabaho, kusog, kaisog, sa akong lawas nga nakaipon ko og para ipakaon sa akong pamilya, Lord, salamat. Dayon sunod si Mama. Salamat Lord nga tagaan ko nimo og kusog nga bisan nagkabilar-bilar ug atiman sa akong mga anak nga nagdaot. Salamat Lord, salamat. Dayon sunod ang mga anak, tagsa-tagsa gina puros pasalamat. Paghuman ninyo, tapusa dayon sa usa ka Our Father. Dayon ayha na dayon mo manguros, dayon mo amin, musinggit na dayon og Merry Christmas, dayon mangaon. I promise, nasulayan namo na nindot kaayo ang pamati, murag nahatag nimo ang justice sa original nga Christmas. Murag makaingon ka, mao ni ang Pasko. Lami kaayo ang pamati sa sulod, mga igsuon, nga imong nabalik ang silent night, holy night. Dili bitaw saba.
Sulay gani ninyo. Sulayin ninyo, mga igsuon, nindot kaayo ang pamati. Ako ning i-review karong twenty-four sa gabi. Pahinumduman ta mo balik ani, ha? Sige gani. Atong tagbuon ang December twenty-five, ang birthday sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagbalik sa original. Sige daw, balik daw tas original. Salamat, Lord, sa imong pagbisita sa among kinabuhi. Ug tungod sa imong pagbisita, Lord, we are never the same again. Sa mga pagsulay nga among nasinati, nakaya namo tanan. Because we are never the same again. Tungod kay mibisita ka namo ug nausab na gyud ang tanan. Positibo na mi, Lord, sa among pagtan-aw sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Okay? Balik ta sa original, ha? Dili ta magsaba-saba daan. Silent night, holy night, all is calm. Kana ha? God bless.